Ayan, nandito tayo ngayon sa highway. Yung mga negative comment sa mga driving ko dito sa Canada, ayan oh, 110 maximum speed. Ito yung aking sasakyan, oh, manual yan, oh. Oh. Kahit 130 pa, yung nga lang bawal, hanggang 110 lang, overspeed tayo doon. Oh, ayan, ganun yon dito sa Canada. Tapos sinasabi nyo mabagal ang takbuhan dito, mali kayo doon. Sa Pilipinas lang yun. 2:51 na naman ang oras. Oh, ayan yung sawmill, oh. Papasok na naman tayo. Ito yung harap. Oh, ang ganda. Ang laki. Oh, pagpasok mo, ayan yung pintuan. Ayan oh. Yung mga pantabas ng kahoy. O, ayan si Banawe Red Bee. Yung mga nagko-comment sa mga patakbo ko dito sa highway dito sa Canada, mabagal daw. Hindi daw 110, 60 lang daw. O, i-invite ko kayo, sumakay kayo dito sa truck ko, patakbo tayo sa highway. Tersera pa lang nito, 100 na. Kwarta, 110 hanggang 120. Kwarta lang yun ha. O, eh, hanggang 5 speed to. O, hindi ako nagyayayabang pero sinasabi ko lang yung totoo. O, mga nanonood sa Pilipinas, mga driver ng bus, yung mga driver ng truck, yung mga police, highway patrol sa EDSA. Eh baka pagpunta nyo ng Canada kahit magagaling kayong driver eh. Pagkuha pa lang ng lisensya dito, yung unang sampan nyo dito na road test na pagkuha ng driving license, baka hindi rin kayo papasa. Oh. Manila drive, jeepney Manila driver ako pero nakadalawang take ako bago ako pumasa dito. Iba kasi yung driving sa Pilipinas. Pero kung dito ka natuto magmaneho, kukuha ng exam, madaling papasa. Pero pag nasa Pilipinas ka, yung driving habit mo doon, madadala mo dito. Yan, mahirap pumasa. Doon pa lang sa shoulder check, yung backing na sinasabi nila, yung pag-atras, at saka paghawak dito sa manibela, yung pagtingin ng side mirror, center mirror, at saka side mirror, binibilang ng ano yan, ng examiner. Kaya napakahirap pumasa ng driving dito kung sa Pilipinas ka nagmamaneho. Tapos pagpunta mo ng Canada ay marunong ka na. Mahirap pumasa dito. Ayan, bibihira lang yung Pilipinong nakakakuha ng isang take na pumapasa. O, ganun yung bibihira lang. Kahit magaling kang driver sa Pilipinas.